Walang bang.
Ito, katabi ko yung flower.
Halika, halika. Bilhin mo kay Daddy. Dali, upo ka dito. Dito, upo ka dyan. Sabi mo, Daddy, alis na kami. Alis na kami.
Daddy, alis na kami.
Huwag ka nang uminom.
Huwag ka nang imunom.
Baka magkasakit ka.
Baka magkasakit ka.
Sabihin pa, ano pa?
Gagalisin ka na naman.
Sige pa, ano pa sabihin mo?
Nana.
Sino pa sasabihin mo? Si Manoy. Manoy,
Manoy, alis na ako. Huwag ka sa garilyo ng sagarilyo.
huwag ka magdadala ng babae.
Saka huwag ka na magdadala ng babae.
Mag-aral ka mabuti.
Huwag mong mag-aral ka mabuti. Aalis na ako. Ano?
Ingat kayo.
Ingatan mo yung school mo, ha?
Oo, mamam ka? Si Betoy.
Betoy, alis na kami.
Mag-aral ka mabuti.
Mag-aral ka mabuti.
Susulatan kita.
Susulatan kita palagi.
Uy! Badong.
Badong, alis na ako.
Mag-aral ka mabuti.
Mag-aral ka mabuti.
Mama ko ay.
Lagi ko kayong susulatan.
Oh, teka po si Mama.
Lagi ko kayong susulatan.
Ano gusto mo, Chloe?
Ayoko. Ayoko na. Ayoko. Ayoko.